Ang lulutuin natin ngayon, ginisang kangkong. Alam ko, ang kangkong pang sinigang at saka pang adobong kangkong. Pero ngayon, ang ituturo natin sa inyo, ginisang kangkong. At para magustuhan ng mga bata, pwede nating lagyan ng sahog. Ang isasahog ko ngayon eh giniling na baboy. Pero kung wala naman kayong giniling, iuna nyo na po muna itong inyong giniling. Pwede din po itong tokwa. Maganda din siya para may kakaibang lasa. So habang ginigisa natin yung ating giniling, pwede nyo na siyang timplahan ng patis. Pwedeng patis, pwedeng asin, at paminta. Yan. Okay. So, yan po. Pag dumidikit, pwede nyo lagyan ng konting tubig para mas maluto yung ating ginisang baboy or tokwa. Kung tokwa, pwede nyong papulahin ng konti at saka ninyo timplahan. So ito, pwedeng toyo para kung gusto nyo mas mapula-pula, ginamit ko po ay toyo. Yan. Pwede rin pong asin pag gusto nyo. At lalagyan na natin ng konting pepper para malasa na yung ating sahog. Papulahin lamang yung ating giniling. Patis, masarap din hong panggisa. Okay, yung mga Thailander at saka tayong Pilipino, gusto natin patis. Pag gusto nyo namang maganda-ganda yung kulay, pwede rin ng toyo. So, papulahin lang natin. Nilagyan ko siya ng konting tubig kanina para mas lutong-luto at para lumambot din. Okay. So, ang ganda na po ng kulay at ang bango na ng ating giniling. So, kita nyo po. At pag okay na yung ating giniling, ito po ang ginamit natin, kangkong. Sabi ko nga, kapalit ng pag gusto nyong mas may lasa pa, pwede namang walang mga sahog. Pero para mas kainin ng mga bata, pwedeng tokwa or kahit hiniwa-hiwang baboy, pwede hiniwa-hiwang manok, pwede rin. Yan po yung mga pansahog na pwede nating
Pakita ko yung kangkong.
ilagay. So, ilagay na rin po natin yung ating sibuyas at bawang para magisa na rin sila. Ito yung mga pangpalasa natin. Yan. So, maaamoy nyo ang bango-bango na talaga.
Okay. Kung gusto nyo mas malapot ang sabaw nito later, pwede nyo pong lagyan ng cornstarch, pero pwede rin namang simpleng tubig na lamang. Yan. So, pumula na yung ating meat na nilagay para mas maluto siya. Yan, durugin lamang sa mahinang apoy. Pag ginigisa nyo na, mas unahin nyo po yung mga tangkay. So, hinihiwalay ko po. Una yung tangkay kasi medyo mas matigas-tigas siya. At tangkay ng kangkong.
Tangkay ng kangkong.
Yung dahon, kasi mas malambot yon, pwede na nating ihuli.
Tubig.
So, nilalagyan ko lang po ng konting tubig para hindi manikit. At from the tubig, gusto natin medyo crunchy yung ating ginisang kangkong. Hindi ba ang sarap? Parang wow, ang sarap kumain ng kangkong. Minsan gusto mo iba-iba. Gusto mo adobong kangkong. Pero pagsawa na yung mga bata sa adobong kangkong, pwedeng ginisa naman.
Oyster sauce. Pasan oyster sauce.
Ang oyster sauce, bagay po ito sa mga gulay. Kung meron lang naman kayo. Pero kung wala, okay na rin po yung toyo. Yan. So, nilagyan natin ng oyster sauce. Konting toyo. Pwede bang lagyan ng suka konti? Yes, pwede din. Walang masama. Okay din po lagyan ng suka. So, medyo mas magiging parang adobo yon. Pero itong ano natin, lutuin natin ngayon, recipe natin, eh, variation. Pag po nilagyan nyo ng suka, that's the adobo. So, two variations po ang pwede. With suka, adobo siya. Without suka, ginisa siya. So, yan. Gusto natin crunchy. So, two variations ang nagawa natin dito sa ating kangkong. Adobong kangkong and ginisang kangkong. Ginisang kangkong with oyster sauce at toyo. Yan. So, pagluto na yung inyong stem o yung tangkay, ilalagay naman natin yung dahon.
Yan.
Last siya.
Oo. Last yung dahon. I-last po natin. Kung gusto nyo a little more spicy, pwede po kayong maglagay ng sili. Pero ako, paminta na lamang kasi yung mga bata minsan ayaw naman nila ng maanghang. Kaya pepper na lang o itong ang pampalasa natin. Pero kung sa mga may edad, mas gusto nyo po yung mas maanghang, pwedeng hiniwang berdeng sili or pulang sili. So, luto na po ang ating ginisang kangkong.
Ay, kain kain.
Pag nilagyan nyo ng suka, naging adobong kangkong. So, two versions tayo. Gusto natin iba't ibang version. Pag na-off nyo na po, pag ihahain nyo na, pwede nyong lagyan ng konting green onion sa ibabaw. Okay? Pampalasa, masarap po yan.
Mga benefits na sabi na.
Okay. Benefits, yes. Oo. Ang benefits po ng ating kangkong, marami siyang antioxidants. Alam niyo po, beta-carotene, lutein, xanthine, cryptoxanthin, at napakalakas po at napakarami ng kanyang vitamin A. So, kailangan sa mata. So, bagay to sa mga bata. Vitamin A, 210% ng pangangailangan nyo sa maghapon, makukuha nyo na po dito sa ating kangkong. Bukod pa po doon sa vitamin C, 92% ng kailangan nyo sa maghapon, meron na siyang vitamin C. Maganda sa immunity. At para mas gumawa ng collagen, ng connective tissue, ang inyong buhok, ang inyong balat, para kayo ay gumanda, kailangan nyo po ng vitamin C. Marami rin siyang vitamin B, kasama na yung folate para sa ating mga nagdadalang tao. Mineral, iron, calcium, potassium, magnesium, manganese, phosphorus para sa buto at ipin, kumpleto. So, superfood po talaga itong ating kangkong.
Anti-cancer.
So, anti-cancer to kasi napakaraming antioxidant. Okay? Masarap na masarap po itong ulamin, lalo na sa mga bata. Ginawa ko pong maliliit para mas bagay sa senior, mas madaling kainin ng ating mga seniors.
Oo nga, matigas.
Kasi pag malalaki, mas matigas, baka hindi kainin ng mga bata. So, pang sinigang, pang adobo, at pangginisang kangkong. Salamat po.